Badong. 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 Tara na. Alis na tayo. Dalin mo yung lente at saka natin ang gagamba. O oh, sige. Antay mo na lang ako yung aling marites. Nakakuha lang ako ng chichiria. O oh, sige tol. Bilisan mo ah. Tagal mo naman. sorry. Okay ka lang, tol? Ah, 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 ah. Ayos. Buti na lang, di tumapon yung pagkain ko. Nyek, yan ba talaga yung naisip mo? Ba't ang tagal mo, tol? Eh, pa ako ni mama eh. Sigurado ba natuloy tayo? Nakakatakot eh. Ang dilim. Wala yan. Liwanag naman no? Tara na. A few moments later. Tol, ano yun? Ay, pusa lang pala. Kala ko kung ano na. Kaso itim, sabi daw malas yan eh. Iwasan na lang natin to tol. Tol, bakit parang nakita ka ng bulto? Wala akong nakita, Tol. Pero may nararamdaman ako. Ha? Sabi sa'yo, huwag na tayong tumuloy. Saan mo naramdaman? Parang may pumipigil sa paanan ko. Andito. Sa baba. Ta itol -e, Hahaha. <laughs> Akala ko kung ano na. Oh, Tol, minalas ka na. Hahaha. <laughs> Swerte daw to eh. Tara, maganap na tayo ng gagamba. Tara, parang meron dun no? oh. Tol, ayun nga, ang laki. Tara, kunin natin. Nice, ang laki nga. Oo nga, jackpot yan ah. benta natin para may pang chichirya tayo. Ikaw talaga, chichirya pa din yung nasa isip mo. Tara, dun tayo. Uy, dead branch tol, napakan ko. Baka may lumabas na halimaw dito. Hahaha. <laughs> kala laro mo yan ng online games. Kala mo talaga may masamu na halima. Aw, wow! oh, kambing lang pala. Akala ko ba pumit na? <laughs> Ragnarok pa more. <laughs> Sus, kala mo siya di nagulat. Patingin nga pala ng huli natin. Oh, eto. Tingnan natin. Dol, ano yun? Hindi ko alam. Pero may nailaw na mata dun. Takbo! Malayo na siguro ko dun. Saan kaya si Badong? Nagkahiwalay pa kami ng na napuntahan. Kaso ang tanong, nasa na rin ba ako? Huh? Ano yun? Parang may gumagalaw doon. Ano yun? May kinakain yung aswang. Hmm? Potek! Nakita ko! What? Huwag kang maingay, Tol. Kasi kanina, parang may humahabol sa akin. Akala ko nga, aswang ka tol. Ikaw lang pala. Tinatakot lang naman natin sarili natin. Panikwentong matanda lang naman yun. Hehe, <laughs> alam ko naman eh. Di naman ako natakot kanina. Tara na, Badong. Umuwi na tayo. A few minutes later Tol, parang kanina pa tayo pabalik-balik dito ah Oo nga tol, napansin ko nga din eh Pero ang sabi sa amin ng lolo ko Pag naliligaw daw kami, balikta rin lang daw namin yung damit namin Ganun ba? Sige, subukan natin O diba, gumana, ibang lugar na to Teka, tol, hmm Tol, huwag kang maini, umalis na tayo dito Ah, Unline ko na tong batang mata dito. Mabigat tong batang to ah. Baka ba na nga dito. Malamang gusto ako nito. <coughs> Angas uh, mo ba doon? Napapagsak mo yung mana hehe <laughs> Siyempre naman, ginamitang ko yan ng wind style Gipsy at saka Type <laughs> <gasps> wow! So, ayun guys. Pasensya na at ngayon lang nakapag-upload. Medyo natagalan at marami rin abe rin nangyari. Pasensya rin sa boses ko. Medyo parang may sipon. At shoutout na rin pala sa mga kapwa animators ko. Supportan niyo din po ang mga channels nila. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at maligayang Pasko at maligong bagong taon sa inyong lahat. Bye! At huwag niyo rin kalimutang mag-like, comment, share and subscribe. At ihit nyo na rin ang notification bell para updated kayo pag may bago tayong videos.